<laughs> Yeah, we're getting Kai Sotto and Kevin Quiambao. We already set up the summer league to them, and they're gonna be get in New York Knicks. I already said that in the conference meeting through the manager of New York Knicks. Ayun guys, mismo nagsalita na ang coach ng New York Knicks, talagang inassure na ang pagkuha sa ating kababayan na si Kai Sotto at si Kevin Quiambao. At talagang pinatotoo na yan na mismo ng New York Knicks na coach. Kaya nagpapalakas ang ating kababayan na si Kai Sotto at matutunghayan na natin sa Summer League sa July at sila ay may assurance ng makapasok sa New York Knicks. At napapabalita nga na bibigyan ng tig $3 million for 2 years dahil nga nagpakita si Kevin Quiambao sa Strong Team Philippines at na-scout nga ang ating dalawang kababayan na mapunta na sa NBA. Talagang tuwang-tuwa ang coach ng New York Knicks dahil nga naispatan nila ang galing ng mga Pinoy. At ito na nga ang pagkakataon ng ating kababayan na si Kai Sotto at ni Kevin Quiambao na mapunta na sa pinakamalakas na liga na NBA at maasam na ni Kai Sotto ang kanyang minimithi na pangarap sa NBA. Abangan.